Hi guys! Welcome back to my channel. This is Pauline. Guys, ngayon mag-unbox ako ng aking pinamili sa Shein. So ngayon lang to guys. Shein by J N T. Ito yung courier na, na nagdala sa amin dito. So, katatapos lang guys ng aking duty. At kumain na rin ako ng aking lunch. Ang aking kinain is ampalayang, may itlog, at saka fried fish. So, tapos na. Ngayon naman mag-unbox ako. Hindi ko napakita sa inyo kasi nga. Ah, mamadali kasi after this guys, matutulog ako. Kasi pag ganitong araw, wala ako sa isang branch. Uh, by Thursday ako pupunta ron. Dito ako sa amin. Straight ako dito. So, ito na. Diyan, jararan. Aking pinamili sa Shein. Guys, meron pa to eh. Uh, hindi pa to tapos kasi may parating na naman. <laughs> Ewan ko ba, naloloka ang inyong lola sa Shein. So, kasi maganda naman yung product nila eh, guys. Kaya, okay lang. So, first item na nakuha ko sa Shein, guys. Dan, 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 dan. Ay! Ang bag na Hello Kitty para sa aking apo. Isasama ko to sa aking bagahe. Ayan. Para kay aking Ellery Potpot. Ayan. Hello Kitty na bag. Ayan. Para kay Ellery ko. So, ayan siya. Meron na siyang bag na Hello Kitty. Ah, meron kaya to sa loob? Ayan. Ayan siya. Pagkatapos, bumili din ako ng tong pang ano, hawak ng ay, mainit. Ay, hindi, hindi siya magandang klase. Weak na klase. Pero, buksan na rin natin. Anyway, tignan ko. Kasi yung tong na nabibili ko, pag ginanon ko, para siya nakikuwi. At anyway, okay na rin. Ayan siya. Isang tong. At saka yung pang mash ng potato. Potato mash. Kasi mahilig ako kumain ng mashed potato. Alam nyo guys, dito sa Saudi Arabia, wala kaming mashed potato. Hindi gaya sa Pilipinas o sa ibang lugar. Ewan ko ba kung bakit hindi sila nag-aano, nag, sa K F C. Wala silang mashed potato. Eto, ako na lang ang gagawa. Madali lang naman gumawa, guys. Tapos, bumili din ako ng anik-anik na lalagyan ng sabon sa bathroom, guys. Ayan siya.
Tapos, toothbrush uh, case. Siyempre, kasi ang mga toothbrush natin kailangan nasa lalagyan, di ba? So, ayan, bumili din ako ng toothbrush. Ay, mga anik-anik lang, guys. Ah, ito. Bumili din ako ng... <laughs> Ay, nako, pagpasensyahan nyo na, guys, no? Mahilig lang talaga ganito, ano yung lola. Yung aking anik-anik sa paa. <laughs> Hindi to totoo, guys, ha. Natuwa lang kasi ako. Yung mga sa anklet siya. Oh, di ba? Iba-ibang klaseng anklet. Oh, saan ka pa? Oh, pack. Oh. Oh, oh, di ba? Ito pa. Pamimigay ko rin to, guys, sa mga Indian na friendship ko. Ayan siya, oh. Kasi gustong-gusto nila yan. Yan. Hindi siya gold, guys, ha. Hindi siya gold. At gusto ko lang kasi nakikitan lang ako sa itsura niya. Yan. Iba-ibang klase. So, pamimigay ko rin yan. Bumili din ako ng, ano ba yan? Gold na kutsara tinidor. Ay, ang cute siya. Oh, spoon na malaki siya. Oh. Meron din siyang bread knife. Mm, gold siya, gold. Ayan. Yan siya. Isang kutsarita. Alam niyo, anik-anik oh, isang maliit na tinidor. Isang syempreng ano, spoon, fork, at saka knife, bread knife. So, ayan siya. So, bumili ako, dalawa to eh. Ayan. Okay, yan siya. So, dalawang klase yung binili ko. Pagkatapos, pagkatapos niyan, ayan siya. Meron na naman na anklet. So, yan siya maganda. Ito maganda guys, oh. Diba? Maganda siya. Oh. Anklet to guys. Ayan ko ba yung lola nyo kung ano nung naiisip. <laughs> Ang cute niya, oh. Cute-cute niya. Ah, susuot ko na siya. May mga iba-ibang kulay siya. Oh, kita nyo, maganda siya. Magandang anklet. So, yan na yan. Mga napamili ko. Plus, ito pa. Ako, meron pa pala. May isang anklet na naman. Kita nyo na naman. Ay, naku, inyong lola. Kung ano nung naiisip na bilihin. Nag-aaksaya ng pera. Pero okay lang. Nag-i-enjoy naman ako.
Yan. Saturday, Friday, hindi na naman ako makakalabas guys. Kasi nga meron kaming lecture. So, magandang anklet din siya. Oh, kita nyo? Anklet din siya. Kasi alam nyo guys, <clears throat> nadala na ako sumuot, sumuot na gold ng eye anklet eh. Alam nyo kung bakit? Nawala ako. Eto kahit mawala, mapigta sa paa ko, walang problema. Diba? Kaya ayan, suot-suot tayo dyan. Ayan, isa, dalawa, at saka sandamukmok na anklet. Uh, ayan siya. Oh, kita mo? Oh. Diba? So, iba-iba. So, ayan siya. So, dumako naman tayo sa card holder. Ito siya, guys. Card holder. Ayan. Ibibigay ko na lang to. Ayan siya. Yun lang ang aking mga kaanik-anik na, excuse me, binili. Pero susunod, may kukunin pa kasi ako. Meron na naman parating. Yun, mga towel. Pero hindi na siguro makakaabot yun hanggang magpadala na ako ng bagahe. Kasi ipapadala ko na rin. Hinintay ko lang siya eh. So, yun na nga. Yan ang mga kaganapan. So, ngayon lang ako nagre-relax ng ganito guys kasi nga, yung sinabi ko nga sa inyo kanina, dalawang beses ako pumu-, tatlong beses pala ako pumupunta doon sa aming isang branch. Uh, nagche-check ako doon kasi nga malapit na ang accreditation namin ng uh, tinatawag nilang Sibahi guys. Kasi dapat dito yung mga hospital, mga clinics dapat accredited, accredited na. So kailangan mo, kailangan mong ipasa yan. Ang ibig sabihin ng Sibahi guys, Central, uh, Central Board Accreditation Healthcare Institution. So kailangan uh, meron kang maging parang maging accredited ka para, alam mo yon, para may sinasabi yung hospital mo or yung clinic mo. Kailangan ganon kasi required na yun ngayon eh. Eh syempre, bago ka mag, ma- ma-accredited, marami kang pagdadaanan, guys. Gaya ako, nag-aaral na naman ako talaga. Ang hirap. Hindi sa pag-ano ha, may kailangan alam mo yung isasagot mo. Uh, minsan nga hindi na ako makakatulog eh. <laughs> Kasi nga iniisip ko kung ano, sana makapasa, sana, alam niyo yun, kasi maraming uh, kailangan na baguhin sa isang lugar kung gusto mong maging accredited ang, ang hospital nyo o ang clinic ninyo. Maraming dapat baguhin, maraming dapat isundin na mga rules and regulation na dapat yung standard ng Sibahi dapat makuha natin kahit papano. Kaya ngayon, aligaga lahat ng doon sa isang branch namin kasi nga by this month, magsisimula na ang aming accreditation. Oh my God, nakaka-nervous guys. Hindi nyo lang alam. Hindi na ako, marami na akong sleepless nights talaga. At ako'y, uh, kasi ako lahat nakapirma doon sa mga dokumento namin. Alam niyo yun. Tapos, uh, syempre dapat alam mo yung mga gagawin mo, alam mo yung mga sasabihin mo. Kaya, eh, eh, minsan, three, three to four days a week ako pumupunta dun sa isang branch para mag-check, para kausapin yung mga staff ko. Lahat marami. Kasi masyado silang marami dun. <laughs> Maraming nurses and midwives. Ang dami nila dun. Uh, mahigit ninety, ninety plus. Ganun. Ganun karami. Mga staff ha, mga nurses and midwives lang yan. Hindi pa kasama yung mga normal staff doon. Hindi pa kasama. Mga nurses and midwives ko lang yan. Kaya yun, madaming obligasyon, maraming hawak, maraming, alam niyo yun, maraming nakalagay sa balikat ko, na ninenervyos na ako kasi palapit na ng palapit, may magaganap pa. So by Friday, hindi ako makakapunta sa mga sa, yung palagi kong pinupuntahan, di ba? Palagi kami pumupunta, nag-i-enjoy pag Friday. So siguro this two consecutive Friday, hindi ako makakapunta doon sa mga mga kasama ko kasi meron kami mga lecture. Kaya yun, kailangan na uh, <laughs> umatin at uh, magawa ng, alam niyo yun, uh, maiayos lahat-lahat. Kasi ninervous na ako talaga guys, hindi ako nagbibiro. Talaga. Anyway, basta aral lang, mag-review, tapos mag-pray na nasa taas, nakakayanin namin to.
We will pass. Kaya masugid na pagdarasal dapat, masugid ba? Matinding pagdadasal ang kailangan natin. At syempre, hindi naman kailangan dasal lang ng dasal. Kailangan mong may gawa, di ba? Gawa at dasal para magkaroon ng magandang resulta. Yun lang guys. At uh, saan man naman mapupunta yun at maaayos din yan at maaayos at matatapos at matatapos din ang dapat at tapusin. Ayun lang. Pasensya na haggard ang mukha ng inyong lola kasi maya-maya after this, matutulog ako syempre para mamaya ready na naman ako sa aking work. Ganun lang. Bahay, trabaho, kain, laba, luto. Bahay, trabaho, kain, laba, luto. Yan ang mga trabaho ng mga O F W dito sa Saudi Arabia. Yung bang, uh, yung routine na paikot-ikot. Minsan lang nagkakaroon ng, alam kasi ang every Friday naman, alam naman ng nakakarami yan, eh, alam ng mga O F W yan, na yung talagang off lang, doon namin binibigay talaga yung aming uh, uh, the best para makapagpahinga. Siyempre, for seven, six days, six days a week, dapat yung seven days a week, dapat meron kang isang off. Kasi para hindi ka madrain. Kailangan natin yun guys. Tingnan mo ako, mukha ko na akong tuyo. <laughs> For how many years ako dito. Eh, ito palaban pa rin. Pero, <clears throat> alam nyo guys, pagod na rin ako eh. Kaso meron akong binabayaran na obligasyon na ay, yung mga nakakakilala sa akin, alam nila yan. So, another three to four years pa. Kasi may obligasyon akong binabayaran. Pagka natapos na to, pahinga na tayo. Mag-retire na tayo. <laughs> Kailangan pa kasi ng apat hanggang limang taon. Kailangan pa, kakayanin pa yan. Diba? Yun lang guys. At maraming maraming salamat. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe if you haven't yet. Hit and share the notification bell. So bye-bye guys and see you on my next vlog. Bye! Happy Tuesday guys. <laughs> Ano pa, hanging pa eh. Bye! See you then. Bye! God bless!
I know that you've been gone, you and me, we don't belong. It only.